Nilinaw ni Tatay Digong na wala raw siyang binigay na teritoryo sa China, particularly sa Ayungin Shoal, sa kanyang panunungkulan bilang presidente ng Pilipinas. Taliwas ito sa mga sinasabi ng mga kaalyado ni PBBM tungkol sa sinabi ni dating spokesperson Harry Roque na meron daw gentleman agreement between Tatay Digong and Xi Jinping, ang presidente ng China. Ang naalala lang daw ni Tatay Digong ay status quo, walang galawan o walang movement, walang patrol sa Ayungin Shoal na maaring simulan ng gera. So yun ang malinaw na sinasabi ni Tatay Digong sa kanyang talumpati. Grabe, ano? Hindi natin alam kung ano nga ba ang totoo sa ginagawang pambubuli ng China sa ating barko sa Ayungin Shoal pagka magdadala ang ating mga kasundaluhan ng resupply mission nilang i-repair. Pero ang sabi nga ng mga ating Philippine Navy na ito ay maaring dalhin sa shipyard para doon kumpunihin dahil pag doon nga gagawin sa Ayungin Shoal, talagang magkakagera at babanatan tayo ng China. Eh, itong usapin na to, masyado na rin matagal, sana matapos na ito kung wala talagang mangyayari sa usaping pangkapayapaan between China at saka ang ating bansa na para hindi dumanak nga sinasabi ikatlong digmaan. Ang sinasabi nila ay pinupustura lang tayo ng Amerikano laban sa awayan ng territorial sa pagitan ng Ayungin Shoal laban sa ating bansa at sinasabing maaring madamay dito ang Taiwan at sa pamumuno ng Amerikano. So yun ang sinasabi ni Tatay Digong na ayaw din niya talaga magkagulo kung ano man ang mangyari sa Ayungin Shoal dahil sa ginagawa ng ating mga kasundaluhan na talagang walang humpay nga pagdadala nila ng resupply mission sa dilapidated ng BRP Sierra Madre. Ang sabi naman ng netizen, eh, sana naman kung wala ngang intensyon ang China sa ating nasasakupang area, ay wag naman nilang bubulihin ang ating mga kasundaluhan. Eh, taliwas nga ito sa sinasabi ni Tatay Digong na wala naman talaga eh, na wala lang tayong gagawin, wag tayong magkaroon ng arm patrol, walang movement para hindi raw na magalit ang China sa atin. Lumalabas talaga na meron pang malalim na usapin na namagitan kay President Xi Jinping at kay Tatay Digong Duterte na hindi nga natin maipaliwanag na ang taong bayan ang nagsasuffer kung sakali mang sumiklab ang pinangangambang ikatlong digmaan na mangyayari daw sa ating bansa sa pamamagitan ng maaring at tayo giyerahin nga ng China. At sabi nga nila, itutulungan naman tayo ng Estados Unidos, pero sabi ng mga political analysts, walang siguraduhan na tayo tutulungan ni Uncle Sam dahil alam naman natin na ang nangyari sa Ukraine at sa Russia ay matindi talaga, no? Ang nangyari dun sa giyera na hanggang ngayon ay naglalaban pa rin ng dalawang bansa. Wag naman sanang ito mangyari sa ating bayan dahil kawawa naman talaga si Juan de la Cruz sa taas ng presyo ng bilihin, patuloy nagpataas ng serbisyo publiko, pagtaas ng krudo gasolina. Ano pa ang mangyayari sa ating bayan kung sakaling ang kinakatakutan na pagsiklab ng ikatlong digmaan ay maaring maganap? Pero nga sabi ni Tatay Digong, basta't huwag tayong gagalaw, wala tayong gagawin at huwag tayong lalaban sa China, ay mananatiling tahimik ang ating bansa. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamarch kung saan papupunta itong sinasabing maaring pagsiklab na ikatlong digmaan sa pagitan ng ating bansa, ng China, dahil dito ng Estados Unidos at Taiwan.